Hi guys! Day off natin ngayon kaya gagala tayo. Ayan yung ating attire. Ayan. Ayan. Yung paper bag ko guys, mayroong dalang laman na damit. Ibibigay ko to yung sa mga friend ko. Let's go! Samahan niyo ako! So ayan guys, dito tayo daan sa City Hall. Kaming nagde-day off pag Sunday. Yung City Hall pala guys ay circle line din. Punta tayo ng Orchard. Ayan, City Hall, punta ng Orchard. Ayan, ang daming nagbabantay guys. Ayan na ang ating sasakyan. Punta tayo ng L T. Dito tayo sa Orchard. Ayan, dito na tayo sa Orchard. Ayun yung Ion. Ayan. Dito tayo sa daming tao guys. Pag Sunday kasi madaming nagdi-day off. So ayan. Ion Orchard Link.
Ito tayo guys. Ayan yung way papuntang Orchard Roads. Ayan, Lucky Plaza. Pang Plaza. Ayan, akyat tayo dito. Ayan guys, dito na tayo. Ayan. Dito yung pinaka-center na pinupuntahan ng mga O F W guys. Yung Lucky Plaza. Ayan. Ayan. Ayan, kita mo madaming nakatambay dyan. Ayan, dito madalas yung meeting place. Ayan. Daming nakaupo. Ayan, dito na tayo guys sa Lucky Plaza. Ayan. Ito yung Lucky Plaza na tinatawag nila. Hindi siya totally na plaza na na-expect nyo. Ito ay building. Ayan. Dito tayo, akyat tayo dito. Dito guys, pwede kang bumili dito ng sapatos. Ayan. Sa Royal Sports Sporting House. Ayan, mura din dito guys. Ito yung pinakamura na bilihan ng mga sapatos. Ayan.
Wow.
seventy-nine dollars. Mga branded. Ayan, ikot tayo dito. Ayan, may hundred fifteen. Ayan. Tayo, sixty, ninety-five. ninety-five lang guys. Ganda. ninety-five dollars. Hanap tayo ng pinakamura. Ayan guys, so fifty-five dollars. fifty-five dollars. Ayan. Adidas. Ayan. Ganda na siya guys. fifty-five dollars lang siya.
Ayan, fifty-nine oh. Adidas din guys, fifty-nine. Ayan. Adidas. Ayan, Adidas. Mura siya. Dito yung pinakamura na bilihan ng mga branded na sapatos. Ayan, ikot pa tayo dito. Ayan, seventy-nine. Naubos na yung forty, ano, forty-nine dollar. Ayan guys, mura. Mura lang pag sa dito sa na pera sa Singapore. Huwag mo lang i-convert sa Pinas. Kasi pag i-convert mo sa pera sa Pinas, eh talagang hindi ka naman talaga makakabili. Pag lagi mong i-convert, huwag mo na lang i-convert pag gusto mo bumili. Ayan, kasi sa pera dito sa Singapore, ayan, mura lang siya. Ayan guys, sixty-nine dollar. Ayan, Adidas. Ayan. Ganda. So, dali na guys, pasok na tayo doon sa L P.
Okay lang ba ito, Day? Oo naman.
Dito guys, pwede ka din dito magmili sa Venus. Ayan, Venus. Bilihan ng mga shampoo, ng chocolate. Pero doon ako madalas bumibili sa Value Dollar kasi pinakamura yun. Dito, chocolate. Ayan. Medyo pricey nga lang dyan. Dito na tayo, pasok tayo dito sa loob. Ayan. Ayan, dito tayo sa first floor guys. Ayan. Mapapansin nyo, dami talagang tao dyan. No? Tingnan mo. Ayan. Ayan. Ganyan na dito si L P guys kasi nga dito talaga uh, madalas pumupunta yung mga O F W. Kahit hindi O F W, kahit mga turista, mga ganun. Ito yung pinaka-center na puntahan. Akyat tayo. Ayan guys, meron din dito uh, Pinoy store. Ayan. Bilihan ng mga pagkain.
Dito, magpapadala ka ng pera. Depende sa'yo kung saan ka magpadala. Madami naman dito. Tingnan nyo guys, oh, may Iloilo dito na Salonpas. Ayan, Iloilo. Proud to be uh, Iloilo. Akyat tayo. Yan guys. Oh. Diyan din sila madalas bumibili. Ah, nagpapadala pala ng pera. Dito tayo sa third floor guys. Pupunta ako doon sa three twenty-three. three thirty. Tingnan ko yung ano. Saan ba yun? three twenty-three. Hanapin natin. Ayun, Jolly Box. Ay, hindi yun. Alin. Kasi nagpa-box ako, tapos kahapon, hinatid na yung box ko doon sa bahay. Kaso, nakalimutan nila ibigay yung ano, ibigay yung packing list. Kaya, daanan natin, tapos magbayad na din ako ng full. Hanapin natin. Layo na tayo. Doon na tayo sa kabila, guys. Jolly Box to eh. three sixty-four. Layo.